Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa bahagi ng pananalita, ang panghalip. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat at magtala ng mga mahahalagang impormasyong iyong matututuhan. Ano ang panghalip? Ang panghalip ay mga salitang humahalili o pamalit sa pangalan o pangalan na nagamit na sa parehong pangungusap o kasunod na pangungusap. Ang salitang panghalip ay nangangahulugang panghalili o pamalit, kadalasan itong ginagamit sa mga talata, pangungusap at kuwento. Mayroong iba't ibang uri ng panghalip. Una, panghalip panao, o sa Ingles, personal pronoun. Ang panghalip panao mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao o pangtao. Ito ay panghalili sa ngalan ng tao. Maaari itong gamitin bilang simuno at tagaganap. Mga halimbawa, ako, ikaw, siya, tayo, natin, at iba pa. Panghalip paari o possessive pronoun. Ito ay mga panghalip na pumapalit sa pangalan, nagpapakita ng pag-aari. Halimbawa, akin, iyo, kanya, kanila, at iba pa. Panghalip pamatnig o demonstrative pronoun. Humahalili sa ngalan ng bagay at iba pa na itinuturo o inihihimaton. Halimbawa, ito, doon, diyan, iyan, hayan, ganyan, at iba pa. Panghalip pananong o interrogative pronoun. Pamamalit sa pangalan sa paraang patanong. Ito ay maaaring isahan o maramihan. Ang salitang pananong ay mula sa salitang tanong, kaya't may pakahulugang pantanong. Halimbawa, sino, alin, kanino, ilan, gaano, at iba pa. Panghalip pamanggit o relative pronoun. Ang panghalip pamanggit ay isang uri ng panghalip na ginagamit bilang tagapag-ugnay ng dalawang pananalita. Halimbawa, na at saka ng na idinudugtong sa dulo ng salita na nagtapos sa patinig.
Panghalip panaklaw o di tiyak, indefinite pronoun. Salitang ginagamit bilang panghalili o pamalit na sumasaklaw ng kaisahan, bilang, dami, o kalahatan ng pangalang tinutukoy. Ang salitang panaklaw ay hango sa salitang saklaw, kaya't may pahiwatig na pangsaklaw o pangsakop. Mga halimbawa: sinuman, anuman, alinman, saanman. Atin namang aralin ang iba't ibang panauhan ng mga panghalip. Unang panauhan o first person pronoun. Tumutukoy sa taong nagsasalita o kasama ang kanyang sarili. Mga halimbawa: ako, akin, tayo, kami, ito, dito. Ikalawang panauhan o second person pronoun. Tumutukoy sa taong kausap o kinakausap. Mga halimbawa: ikaw, iyo, kayo, inyo, iyan, diyan. Ikatlong panauhan o third person pronoun. Tumutukoy sa taong pinag-uusapan. Mga halimbawa: siya, kanya, sila, kanila, iyon, doon. Narito ang kailanan ng pangalan o panghalip. Number of nouns and pronouns. Ito ay tumutukoy kung ilan ang pangalan o panghalip. Maaaring isahan, dalawahan o maramihan. Mga halimbawa: isahan, ama; dalawahan, mag-ama; maramihan, mag-aama. Isahan, ina; dalawahan, mag-ina; maramihan, mag-iina. Isahan, kaibigan; dalawahan, magkaibigan; at maramihan, magkakaibigan. Nawa'y naibigan mo ang video lesson na ito. Huwag kalimutang mag-like, share, mag-subscribe at follow sa aming mga social media sites.